Buhay, oh, sitwasyon sa aming lugar. So ganito po katapang si Kristine mga kabuhay. Ito yung nangyayari sa aming lugar ngayon, oh. So yun, grabe. Ubos lahat ng pananim na saging dito mga kabuhay. No, napakadaming saging. So medyo kawawa po ang mga farmers natin ngayon. Okay, kanina, ganiha mga kabuhay dito sa dagat po nga lugar. Okay, so grabe po dito bandaha sa dagat. Milyon pod ang ano doon, ang nasira doon, no, mga gamit ng mga pambot mga kabuhay. Yun. So ngayon mga kabuhay, dito sa aming kapitbahay lang ito mga kabuhay, itong nakita nyo nga lugar ngayon sa dito po sa bayan ng Kawayan, Masbate. So ganito rin ang sitwasyon sa amin sa bandang bukid mga kabuhay. Kawawa po ang lahat ng madaanan ni Bagyong Kristine. Ito, tingnan nyo mga kabuhay, oh. Wala. Ubos talaga. Yun, kawawa. So, ganito po ang sistema ngayon. So, sa ngayon mga kabuhay, update po, medyo malakas pa yung hangin mga kabuhay. Okay, pero hindi na masyado gaano mga kabuhay, kahit ano, medyo malayo na yung si Kristine. Pero ramdam pa rin namin mga kabuhay ang lakas niya. Okay? So, kawawa talaga. Oo, ubos. Ubos po lahat ng pananim. Okay. Yun, oh. So, dito yung banda sa amin. So, may lubi pa ditong natumba. Yan, oh. Oh, kita niyo yan mga kabuhay. Kita niyo yan. Ganito po. Dito banda, mayroong lubi. So, dito sa amin mga kabuhay, mayroong mga pito or walo na lubi. Pirasong lubi mga kabuhay na natumba. Nadali siya ni Bagyong Kristine kahapon ito. Yan o. Yan o, napakahaba. Siya. Yan yung lubi, buhay.
Yan. So nadali talaga siya. Okay, so ito, hindi lang itong lubi ang tinumba ni Kristine. So marami pa po na ang lubi dito sa aming lugar. Ganito kalakas po si Kristine. So kung titingnan niyo mga kabuhay ibang video ko dyan doon sa banda sa tabing dagat, sa vibe, sa ano po, sa banda sa dagat mga kabuhay. Kita nyo dyan, check nyo lang yung mga video ko. Marami ring mga nasirang pambot, milyon rin, mahigit milyon ring mga hanap buhay ang nasisira mga kabuhay doon banda sa dagat. So yun ang update. So mag-ingat po kayo lahat dyan, tayong lahat, lahat ng madaanan ni Bagyong Kristine, mag-ingat po tayo at manalangin po tayo na sana safe lang po lahat, walang ano po, walang mawala, walang makalas na buhay. Okay, so God bless you po. Salamat.